Hello, Malag! Magandang gabi! Welcome to my vlog! So, ayun. Ito na ang resulta ng binili nating stand.
Wow.
Stand na tayo ng phone. Medyo maliwanag na ang ating video. So, ayan. Tatapos ko lang ulit maligo. Laging naliligo sa gabi. Nakasanayan na. Warm bath lang naman. Kasi lagi tayong nagmumotor. So, malikabok sa daan, mapawis sa helmet. Kailangan, ang hirap naman pagka malagkit ang katawan mo. Lalo hindi makakatulog. Kaya, masarap pa din maligo sa gabi. Uy, maganda ba ang cellphone ko? O magandang camera? O magandang ilaw? O maganda ka? Kaya namumula yung pisngi ko pagka pinapahiran. You know? Hmm. Instant blush on. So, ayun. Meron tayong kwento ngayong gabi na to. Hmm, pula lang yung pisngi ko na. So, may kakwento ako sa'yo, guys. Sa inyo. Alam mo ba yung feeling na ginising ka ng Panginoon, ni Lord, para sa kahit napakasimpleng bagay lang, tulungan ng iba. Kagabi kasi, naglakad kami ni Jowa. So, naka three kilometers kami. Paikot-ikot lang dyan sa, sa village. Napagod. So, natulog ako ng nine P M. Sobrang, ano, kumbaga, maghapon trabaho, tapos naglakad ka pa sa gabi. Bye-bye. So, ayun na nga, naglakad kami. Natulog ako ng nine P M. Akalain mo ba naman ang sarap ng tulog ko? Nagising na ako ng alas sais ng umaga. Eh, alas otso ang pasok. So, alas sais, tapos thirty to forty-five minutes ang biyahe pa office. Malamang, medyo late tayo ng konti.
So, kahit naman gano'n ang nangyari, may, ah, masaya ako, masaya ako nung, masaya ako habang bumiyahe. Eh di medyo late tayong bumiyahe, umalis ng bahay. Habang binabaybay ko yung Barangay Puypuy, meron kasi doon ginagawang kalsada. So, kailangan mong mag-stop, mag-stop doon sa right side para mag-go muna yung left side. Yung pag naubos na yon, saka, saka ka lang pwedeng umabante. So ngayon, pagdating ko doon, sakto kauubos lang nung sa right side. So, left side naman. Eh, may sinusundan akong tricycle. Ah, nagulat ako, biglang bumaba yung back ride. Tapos tumakbo siya doon sa unahan. Di, ano, di, sabi ko, ano kaya hinahabol nun? Akala ko, kumbaga, may kailangan siyang, baka may nang hold up sa kanya o ano. Basta nag-isip ako kung anong hinahabol niya. Silip ko ngayon. Yun pala, pina-, pinapawahi niya yung mag-go na, ano, na sa left side. Kasi emergency pala yung sinasakyan niya. Hindi ko alam kung anong, ah, emergency ng, ano, ng babae. Pero tingin ko parang manganak kanina. So, parang hirap na hirap siya na pag ganun-ganon, yung parang, yung nahilab parang gano'n. So, ang nangyari, kaya pala tumakbo itong angkas, walang busina yung tricycle. So, hindi niya mabusinahan yung mga na doon para mag, ano, wahi o mag-signal na emergency yung sakay niya. Eh, umaat, umatras siya. Binusin, nabusinahan ko kasi mababangga na ako, nasa likod niya na ako. So, ang ginawa ko, di binusinahan ko, sabi niya, "Sir, emergency lang," sabi niya sa akin. So, nung nalaman ko na emergency pala, medyo malakas yung busina ko. So, ang ginawa ko, ipinagbusina ko siya para maka, makalagpas siya doon sa mga, mga nauna sa amin na nakalinya, nag-aantay din na makago. So, ang nangyari, kabubusina ko, binigyan na kami ng way nung sa left side para makago din siya, maano, kasi one way lang eh, hindi makakalusot talaga ng dalawahan. So, sinalubong namin yon, kumbaga, para makatuloy-tuloy siya, makalabas dun sa highway. So, habang bye-bye, ako busina ng busina, yung ano, yung angkas, wa-, pawahi ng pawahi. So, ang thinking na ng mga driver, syempre, emergency talaga. So, yun, busina ako ng busina, ano. Pagdating dun sa ano, sa highway, yung pinakang crossing, mag, mag, uh, magle-le-, magle-left siya doon, then ako, magra-right ako. Eh, meron pa rin na naka-stop doon sa stoplight kasi, uh, lalabas ka ng highway. Ah, Tinuloy ko pa rin yung pagbusina kasi madaming truck na nakaharang. So, pagka kumbaga kailangan emergency talaga mailabas siya dun sa ano, eh wala talaga siyang busina. Eh ako, busina busina. Busina ako. So, tinulungan ko siya. Naka, nakaliko siya dun pakaliwa para makapunta sa Global. Ako naman, nakaliko ako pakanan hanggang makaahon. So, double purpose, no? Hindi tayo, kumbaga, natulungan natin siya. Tinulungan din tayo mailusot yun. <laughs> So, habang bumibiyahe, ah, uh, parang ano, parang naiiyak ka. Naiiyak ka habang bumibiyahe kasi inisip mo na late ka ginising ni God. Late ka na, uh, late ka niya pinakilos kasi naglaba pa. Naglaba pa ako, nagsalang ako ng labahin, nag-walking pa ako ng three kilometers ulit ng umaga, nagpainit ako. Tapos, basta parang yung, parang bang inilaan ka talaga para dun sa araw na yun, na matulungan mo kahit sa simpleng paraan lang na mai, mai, ano mo, matulungan mo yung emergency na yun para dun sa babae na yun na, na baka parang manganganak na ng araw na yun. Ngayon, ngayon. So, ayun, habang bumibiyahe ako, pinagpe-pray, pinag-pray ko na lang siya na sana pagdating niya sa ospital, kung, kung ano man ang kanyang emergency, kung manganganak man siya, sana maganda yung maging resulta, gano'n. Then, parang ano, habag na habag ka sa sarili mo. Na, wow, kahit sa simpleng paraan may natulungan ka. Kahit ganung simple lang na ano, ano yun, wala na. Kwento ko lang. So, ayun. Then, pagdating ko sa office, andun na yung kliyente namin. Sibat agad kami. Punta kami ng Barangay San Buenaventura sa Luisiana. Shout out nga pala sa mga taga San Buenaventura, Luisiana, Laguna. Dumaan ako dyan kanina. <laughs> Si Malagin. So, ayun. Tapos, saglit lang kami. Balik ulit sa office. And, masaya. Masaya yung ano, masaya yung araw ko kasi kahit luma na yung motor ko, eight years old na kasi yan. May natulungan pa kanina. Kaya yung ano, palagay kaya ng busina pagka ganyan, emergency oh. Para tuloy-tuloy ang biyahe sana kung ano.
Yun lang. Bye-bye! Thank you for watching! Please like and share! Bye-bye! So, yun lang. Bye-bye! Thank you for watching! So, yun lang. Bye-bye! Thank you for watching! So, yun lang. Bye-bye! Thank you for watching! So, yun lang. Thank you for watching. Bye-bye!